Yo, what's up mga idol? Bibigyan ko kayo ng isang magandang topic, no? About sa motivation. Sa mga newbie o sa hindi mga gumagamit ng motivation, malaki po ang factor o malaki ang naitutulong nito sa mga ibon natin, mga idol. Kaya etong next vlog ko, tuturo ko sa inyo kung paano palalimin o paano i-motivate ng mas maganda ang mga alaga natin, lalo sa sprint, fun race, pulling, lalong-lalo sa mga long distance races. Ayan. Kaya yung may mga widowhood dyan, humanda kayo o ready kayo, gamitin nyo widowhood nyo, huwag yung naka-display lang. Huwag yung ginagamit nyo lang pagka nagpe-pairing kayo. Gamitin nyo yan as part ng mga races natin. Malaking bagay ang widowhood, mga idol. Sabi ko nga, pag nag-loop visit kayo at may nakita kayong mga player na naka-widowhood, pag alam niya gamitin yun, malalim ang sistema niya. Ready tayo mga idol, at ito i-tips ko sa inyo kung paano mag-motivate ng barako para mas mabilis siyang umuwi at mas ma-motivate siya ng husto. Abangan natin yan mga idol. Sana lahat na to ay ma-adapt nyo at sigurado ko marami kayong matututunan at marami kayong makukuhang diskarte, lalo na yung mga konti lang mag-entry mga idol. Ayan, abangan nyo motivation tips mula kay Idol. Salamat sa inyo mga idol, salamat. Oh, what's up mga idol? Yun. Naman tayo at magbibigay naman ako ng konting tip sa inyo mga idol, no? Kung paano palalimin o mas i-motivate pa yung mga ibon natin lalo pagdating sa karera. Yan. Ang i-tips ko sa inyo, umpisa muna tayo sa kak. Sa kak muna tayo mga idol. Ayan.
Pag meron kang isang cock na matapang o siga o yung gusto laging nasa widowhood, mga idol, no? Bigyan mo siya ng ano, bigyan mo siya ng pares o papiliin mo siya ng kapares. Halimbawa, bigyan mo siya ng mga 5 hen. Hayaan mo siyang mamili doon kung sino yung gusto niya o matipuhan niya. Ayan. Mas maganda kasi kapag ka ang mismong cock o mismong kalapati natin nakapili dun sa mga gusto nila mga parisan. Kasi mas mabibigyan natin sila ng ano, magandang motivation. Ayan. Unang-una, syempre, widowhood. Yung widowhood natin, wag natin naka-display lang yan. Wag nang nakalagay lang sa loob yan. Gamitin natin yan. Ilagay na natin doon yung cock na yon kapag nakapili na siya ng kapares niya. O bago natin siya hanapan ng kapares, ilagay na natin siya ron. Gawin na natin siyang territorial o maging siga dun sa widowhood na yon. Ngayon, pag nakapili na siya ng kapares, ilagay na natin silang dalawa ron. O kaya, kung gusto ng ibon, tatlo kapares niya, mas maganda. Mas maganda siya mga idol. Halimbawa, tatlo o apat na hen sa isang cock o kahit lima, mas maganda yon. Ang cock, mas naghahabol siya kapag ka paitlog yung hen. Ayan. Mas naghahabol siya o mas motivated siya kapag ka yung hen eh malapit ng mangitlog. Ayan. Eh lima yon. Lima yon. Eh, pwede nating pakastahan lahat yun. So hindi naman sabay-sabay agad-agad yun mangingitlog. Magsabay-sabay man yun, hindi naman totally timing lahat yun. So magkakaiba-iba sila ng ano, ng araw ng itlog o linggo bago yan magkasunod-sunod. Ayan. Pag nangyari yun o nakastahan niya yun, lahat yun ng cock, eh mas maganda. Consistent ang motivation ng ibon, ng cock natin. Tuloy-tuloy. Siyempre, yung isa, paitlog, hahabulin niya yun. Yung isa, paitlog, hahabulin din niya yun. Pag natapos yun, yung isa naman, paitlog din, hahabulin din niya yun. Yun. Yun ang kagandahan kapag ang ibon mo eh siga o may mga gusto siyang kapares. Ngayon, mas maganda, hanapan nyo pa ng isang cock na rin na siga din na pwede nyong gamitin Na pangbugbog o pang-agaw ng mga asawa niya dun sa minomotivate nating ibon mga idol. Para mas lalo siyang mamotivate. Para pag nakita niya o nilagay niyo yung siga na yun dun sa pwesto niya, eh lalo siya magwala. Tapos pakikita nyo na nandun yung asawa niya, may ibang kasamang lalaki. Yan. Mas mamomotivate siya. Makikita nyo ang ibon natin pag motivated. Pag hinagis mo sa labas, pasok agad sa loob yan. Pwesto agad dun sa pwesto niya. So ang instinct ng ibon, pag binitawan mo sa malayo o magtotos ka o sasali ka ng pulling, ang instinct niyan umuwi kasi may kasamang iba yung kapares niya. Yan. Isa yan sa mga magiging motivation. Isa din yung maghahabol yung cock dun sa babae na malapit nang umitlog. Ayan. Eh lima nga, kako, kung sakaling maasawa niya lima. May cock kasi talaga na minsan nag-aasawa ng ganun. Gusto niya mag-asawa lang siya na mag-asawa. Tapos maghari-harian dun sa pwesto niya. Ayan. Mas lalalim ang motivation nyo pag ganun ang style ang ginawa nyo. Lalo yung mabibilis na ibon na makuha nyo na cock tapos siga pa siya. Tapos gusto niya may mga asawa pa siya madami. Naku po. Sahin, paisa-isa lang yung pakasta sahin. Pag may nakita, isa naman. Sarado niyo isang widowhood. Tapos baba ulit yung cock. Bigyan niyo na ibang babae, kasta ulit. Tapos balik ulit, iba naman. Ganun. Hanggang sa yung ibon, makikita nyo kung sino yung hahabulin niya ron. Ilagay niyo yung limang hen o yung tatlong hen dun sa widowhood mo. Makikita mo kung sino yung hahabulin niya ron dahil dadapuan niya kung sino yung pupuntahan niya na pupuntahan dun, kung sino yung hinahabol niya. Makikita niyo yun. Kaya yung mga widowhood ko, ayan. Talagang gamit na gamit yan mga idol. Yan. Kailangan palalimin yung motivation lalo pagka long distance na ang laban. Lalo kapag dikdikan ng laban sa fun race o sprint race. Kailangan yung ibon mo motivated. Hindi lang basta nagkarga ka ng mga enhancer, hindi. Ayan. Isipin mo, magawa mo yung totally motivated, nagtotos ka pa, tapos meron ka pa ibibigay na enhancer. Malakas ang ibon mo katotos. So ano pang hanapin mo? Ano pang hihilingin mo? O ano pa yung pwede mong gawin? Eh, nandun na lahat yun. So possible umuwi ng ibon, ang resulta ng ibon mo, good clock. Ayan, may possibility ka na manalo. Ayan.
Yan ang binibigay ko sa topic sa inyo sa kak. Sana may natutunan kayo pag-motivate, lalo sa mga mahilig mag-pulling, mahilig mag-sprint race, fun race. Ayan, sa totoo lang, andyan ang pustahan, andyan ang karera, andyan ang pera, andyan ang papremyo sa malalapit. Ang malayo, matagal pa yun. Hindi mo pa nga alam kung mananalo ka o ano mangyayari sa'yo pagdating sa dulo o pagdating sa gitna. Pag kaya natin yung harap, meron tayong ibon na mabilis sa harap, taya natin ng tayaan o i-motivate natin, itos natin ang itos. Ayan. Kaya sana may natutunan kayo mga idol. Motivation, isa sa pinakasusi. Number 1 na susi yan para yung ibon mo mabilis umuwi. Ayan. Sana may natutunan kayo. Sana magamit nyo sa mga karera nyo mga idol. At salamat sa suporta nyo. Ayan. 1,000 subscriber na tayo. Tatapusin ko lang kasi medyo madami. Iniisa-isa natin para lahat makasali sa raffle. Suportahan natin, i-share natin yung video para yung iba na nalilito o hindi alam ang gagawin pagdating sa mga ganyan, eh matutunan nila. Lalo sa mga newbie. Ayan. Good luck sa karera. God bless sa inyo. Salamat, salamat. Yun mga idol, no. Wag na wag tayong lilipad ng long distance o sprint race, pan race na hindi tayo nakamotivate sa kalapati. Hindi tayo nagmo-motivate ng ibon mga idol. Kwento ko lang sa inyo na si Kengkoy. Si Kengkoy nag Esperanza Nightbird siya. Bali bago siya kinarga ng Esperanza, pinarisan ko na siya. Ayun, kaya siguro siya nagpilit na umuwi kasi nga na-motivated na. Alas 7 ng gabi, lumanding siya rito sa loop. Pagdating naman ng Catbalogan, daybird siya mga idol, daybird siya. Clock na siya. Minotivate ko siya noon. Ang ginawa ko noon, bali last two laps, bago mag last two laps, Aroroy nag-pairing na ako. So nagpapatungan na sila ng asawa niya. So pagdating ng Catbalogan, clock siya. Nung MacArthur, Lunes ng hapon o Magagabi, umitlog yung kapares ni Kenkoy. Ang kargahan namin na Wednesday eh. Monday, umitlog na yung hen na kapares ni Kenkoy. Ngayon, Wednesday, iitlog yung ulit yung babae. So si Kenkoy, inalis ko na ron sa Widowhood. So hindi niya nakita yung pangalawang itlog ni ano nung kapares niya na hen. So parang gigil na gigil talaga si Kenkoy, nagwawala dun sa ano sa Widowhood. Pero bago ko siya kinarga nung gabi, hapon pa lang, nabigay ko rin yung mga dapat kong ibigay sa kanya. Napondohan ko na rin siya, kung ano yung mga routine na ginagawa ko, pero mas pinalalim ko lang yung motivate. So kasi kapag ka ganun kasi, dapat sa barako, ang pipiliin nating ipapare sa barako kapag barako ang pangkarera natin, hanapin natin siya ng hen na mature, yung mabilis umitlog, para makukuha mo yung timing. Kaya nga sabi ko sa inyo, mas maganda mag-breed ng mas maaga, mas mature. Kasi mas magagawa mo na yung mga pwede mong gawin sa motivation. Eh yun ang ginawa ko, umitlog yung asawa niya. So nung Wednesday, kumpiyansa talaga ako na uuwi siya eh. Dahil nga yung sa motivate na ginawa ko at nakikita ko talaga sa kanya na yung motivation niya. Ayun, hindi nga nagkamali. Binitawan ng Wednesday ng gabi kinarga, binitawan ng Sabado ng umaga, dumating siya Linggo ng mag-aalauna. Bali 530 na lang yung speed niya. Kalak pa rin siya sa invitational. Ayun, kaya nga kumpiyansa ako na uuwi siya, sinagaran ko yung taya niya. Kumabig siya sa lahat ng ano ng area na KO. Pati sa main, nakakabig siya. Ayun, kaya si Kenkoy simula umpisa hanggang dulo, hanggang MacArthur, kumabig siya. Siya yung tumulong sa akin para bumuhay sa mga kasamahan niya. Ayun, no. Yung sa motivate na sinasabi ko, importante yan lalo pagka mga long distance races. Yan yung paulit-ulit ko sasabihin sa inyo, diyan tayo nakakalamang sa mga quantity maglaro. Kasi talagang kayang-kaya nila suportahan. Eh tayo konti lang. Talagang kailangan doon tayo tumutok. Tutok talaga tayo. Yun ang atin. Ginawa ko nung kay Kenko yung ano kasi yan eh, 7 days. Bali papatak ng 10 days yan eh bago magkargahan. Tinos ko talaga siya ng tinos. Tos ako sa umaga, tos ako sa tanghali, tos ako sa hapon. Araw-araw yun. Ginagawa ko yun. Talagang inano ko na pauuwiin ko talaga yung si Kenkoy. Tapos sinamahan ko pa ng motivate. Sinamahan ko pa ng magandang pondo para may ubusin siya. Kaya si Kenkoy na umuwi, kung nakikita niyo yung showbird ko nun, malakas siya. Talagang hindi siya Hindi niya halos naubos yung pinondo na binigay ko eh. Pero talagang nagpursige siyang umuwi. Kaya yon, maipapayo ko sa inyo, paglilipad kayo ng mga ganyang crisis long distance, huwag nyo aalis sa motivation. Ayan, kaya mas maganda talaga mag-breed ng mas maaga para mas magagawa nyo yung gusto nyong gawin sa kalapate. Kaya maipapayo ko sa inyo, sana may natutunan kayo sa mga tips ko. Sana ma-absorb nyo lahat yung mga binibigay ko sa inyong tips. Good luck sa karera nyo. God bless. Salamat. Maraming salamat mga idol. Please like and share my YouTube channel and my reels. Lagi nating tatandaan, ibon lang ang magkakalaban, lahat tayo magkakaibigan. Respeto natin ang bawat isa, respeto din natin ang bawat sistema. Peace!